Tabi po, tabi lang po. Yan na yun, be. <laughs> Alam ko yan, yan na yun, be. Tingnan mo. May ano.
Malambot.
Malambot?
Malambot.
Sige nga. May dagta. May dagta. Daw, tira na. Aray. <clears throat> Hindi. Walang dagta. Palpakers. Pero parang kapareho lang talaga, no? <clears throat> Ang ginagawa natin ngayon, people. Naglakbay. Naghanap tayo ng kakaibang mga kahoy, people. Yung mga herbal na dapat nating ano. Yan, oh. Ano. Diyan. Diyan sa kaloob-looban. Hindi talaga ano to. <clears throat> Ay. Ano to? Kabuti. Ano to? Ito. Ayan. Ang daming mga bilog-bilog. Kala mo, ano? Di kaya ano dyan? Parang bato umo pa. Insekto. <clears throat> Tabi po, tabi lang. Tabi po. Magandang hapon. Tabi po. Yang ano, bi, oh. Anong kahoy na yan? Magtabi-tabi ka dyan, ha. Baka humiling ka. Tabi po. Daan lang. Ito, ang daming mga kabuti. Tabi-tabi. Tabi lang, mga kapatid. Kami ay nag-ano lang dito na sa herba. Tabi po, mga kapatid. Ay, mga hindi nakikita dyan. Huwag lang po manggambala, kaibigan. Kami ay may hinahanap lamang. Naway matagpuan namin ang aming hinahanap. Ayan. Dahil kasuksulukan ng kahoy, mga kapatid. May hinahanap lang tayo na sana matagpuan natin.
Tabi po. <clears throat> Tabi-tabi ka dyan. Mga kaibigan ko hindi nakikita dito. Huwag niyo po sana kaming bigyan ng sakit. At hindi naman kami nangangambala. May hinahanap lang kami. Kalikasan. Ganyan, pagka kayo napunta sa kabundukan, tabi-tabi lang talaga. Sa hapon na. Wala na. <clears throat> Mukhang wala dyan. Huwag ka mag... Wala na. Ay, hindi pa namin talaga matagpuan, people, ang aming hinahanap. Pero iba-ibang klaseng kahoy ang matatagpuan mo sa kabundukan. Tara na. Be. Tara na, wala na dyan. <clears throat> Ganda rin ng kabundukan, people. Iba-ibang klase kasi ito eh. Mayroon din ditong ano, yung mga kakaiba. May mga pula.
Pili mo nga ito kung ito.
Hello? Dagta ah. Hawakan daw.
Ito. Ibang ano niya, no? Buko niya, no?
Mm. Ano pagka?
Pero may isang buko-buko. Ang labo naman.
Wala rin. Wala yung bukol-bukol.
Tingnan natin ito.
Okay.